Mega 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 big shout out na Sunday morning Luzon, Visayas at saka Mindanao, most especially sa ibang panig ng abroad. Araw pala ngayon na linggo mga guys, petsa eighteen na sa buwan sa Mayo mga guys, taon twenty twenty-five mga guys. Tayo mag morning greetings naman mga guys, pero before tayo mag morning greetings mga guys, tayo magpasalamat ulit mga guys sa mahal natin na Panginoon mga guys, sa bagong pag-asa, bagong buhay, bagong araw, bagong umaga na binigay niya sa atin. Kaya bigyan natin siya ng maraming maraming pasalamat sa milyon-milyon o palakpak mga guys. Yes. Tayo ano mga guys, oh, kabalik lang sa inyong lingkod mga guys, yung mga Katughong Official Vlogs mga guys, kasi pang-araw kasi tayo mga guys. Yes, kapos tayo sa oras mga guys, kaya kayo, ngayon lang tayo nakapag live ulit mga guys. Yes, before tayo mag morning greetings mga guys, tayo magkape muna mga guys. At siyempre mga guys, walang ibang paborito sa mga Katughong Official Vlogs kundi ang Nescafe Classic ng number one na sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, most especially sa ibang panig sa abroad. Number one dyan sa Kuwait, gamit ng Lodi ko Paula Padilla, itong Nescafe Classic mga guys. Sa Kuwait siya mga guys. Yes. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa'yo, Lodi ko Paula Padilla dyan sa Kuwait, sa kasamahan niya si Anjan. Yes. Magkape muna tayo mga guys. Ang Nescafe Classic mga guys na number one sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, most especially sa ibang panig ng abroad na nagpapak init ng sikmura mga guys. Oh, napakasarap nito mga guys. Yes mga guys, tayo magkape muna mga guys. Yes, with this Kape Classic mga guys. Yes. Yes. Mega mega big shout out na great Sunday morning Luzon, Visayas, sa Mindanao, most especially sa ibang panig ng abroad. Unahin natin dyan sa ano mga guys, sa Caraga Region thirteen mga guys. Yes, mega mega big shout out na great Sunday morning dyan sa Caraga Region thirteen, Purok Size Matin Bonbon, Butuan City. Sa mga magulang ko dyan, sa mama papa ko dyan, sa mga kapatid ko, sa mga anak ko dyan, si Bibi ko at saka si Ikay. Sa lahat ng mga followers ko dyan, sa Purok Size Matin Bonbon, Butuan City, Caraga Region thirteen. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan. Ito yung paborito ng mga katughong mga guys, ang tinughong with ginisang tugnos na tuyo. Tugnos ba ito? <laughs> Kasi maliit na tuyo. Yes mga guys. Yes. Yes, sa lahat ng mga followers ko dyan mga guys sa Purok Size Matinao, si Ate Julia Pugong dyan, si Lala Mabandos. Oo. Panganak lang pala ni Lala Mabandos mga guys. Ang cute sa anak niya mga guys. Yes. Sa lahat ng taga Purok Size Matinao, mega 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 big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan. Dyan sa Barangay Bunbun kay Yutonyo, sa asawa ni Santilita. Yes, mega mega big shout out ng great Sunday morning sa Yoyo. Dyan sa Purok four Bunbun. Oh, kay Ate Francisca Combis dyan. Si Ate Francisca Combis mga guys, sulit na followers ko rin yan mga guys. Yes, naka ano rin yan, naka ano rin yan, nakatutok rin palagi yan sa live streaming ko mga guys. Do, yes, nakatutok rin sa live streaming ko mga guys, sa reels ko mga guys, ang reels ni Glinsky, Glinsky Ordinario two thousand twenty-five.
My motto is you cannot sigurize the Carabao under the mango tree, ang tao ay siguro. Yes, nakatutok yun si Ate Francisca doon. Dito naman sa YouTube channel ko mga guys, please subscribe my YouTube channel mga guys, mga Katughong Official Vlogs. Like, share, notification bell all para updated kayo mga guys sa mga bagong post ko ng mga videos, morning greetings Luzon, Visayas, Mindanao, most especially sa ibang panig ng abroad, mga nagbabagang balita, sitwasyon sa panahon. Yes. Yes mga guys, balitang sport dito lang sa YouTube channel mga Katughong Official Vlogs mga guys. Oh, kaya mag-subscribe kayo sa akin mga guys. Yes. Mega mega big shout out na great Sunday morning dyan sa Barangay Libertad. Kay Ko Alex dyan sa Sawan Santa Elena. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa iyo ko. Dyan naman sa Barangay Kinamlutan kay Ate Margie Rabilo Irong. Yes, sa mga Escobedo pamilya dyan, sa mga Sahor, sa Gunday pamilya. Yes. Maganda magandang linggo sa inyong lahat dyan sa Barangay Kinamlutan. Yes mga guys. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa Bansa, Gihasan, Tubay, Tinawisan. Yes, Surigao City. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan. Diyan sa Babag area kay Ate Elsie Irisma, kay Insan Sina Montilla. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa iyo Ate Elsie Irisma. Diyan sa Barangay Babag. Yes. Diyan sa mga sa Kinibangan na Sipit. Kay Uncle Luloy Sahor dyan sa Sawan sa Ate Edna. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa iyo, Kul. Yes. Mega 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 big shout out na great Sunday morning. Diyan sa Rojales Carmen, speaking Rojales Carmen. Yes. Sa mga agaw ko dyan, sila Papa, sila ni Mama, sila ni Gaw Cyril dyan, sila ni Gaw Jocelyn. Yes, sila ni Gaw Bing dyan. Yes, sa lahat ng mga pinsan ko dyan. Yes. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat lang dyan sa Barangay Rojales. Yes, dyan sa Mantata, Tagkatong, Tubod, Cabatuan, Taaw, Tapon, Baliti area. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan. Dyan naman sa Sitio Tawal kay Papabiin kay Kul Arman dyan, sa, dyan sa Manlangit, Manuligaw. Yes. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan. Dyan sa Anawan kay uh, Inday Mingkay Vlog. Hmm? <laughs> Hindi na nag-emote si Inday Mingkay Vlog ngayon na dyan sa Anahawan na. Hmm, sako pa rin ng ano sa, sa sana sakop tong Anahawan. Sa ano ba ba sa Manuligaw ba ba o sa Carmen ang sakop ng Anahawan. Yes. Yes, mega mega big shout out nga great Sunday morning sa Cebu City, sakop ng Cebu City, dyan sa Lapu-Lapu City, sa Arc Radio Cebu, kay Ate Carmelita Gitgit dyan kay Marilo Vicentino, mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan sa Cebu. Yes. Mega mega big shout out na great Sunday morning dyan sa Northville, San Fernando, Pampanga mga guys. Speaking of Northville, San Fernando, Pampanga mga guys. Yes, sa lahat ng mga pinsan ko dyan, si Manang Nining, asawa ni Sing Kulupi, sila ni Inil dyan, sila ni Gani, sila ni Insi Marlin, sila ni Sili. Yes. Si Uncle Buboy yung gumawa ng sirama manyaman na ice cream ngayon. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan sa Northville, San Fernando, Pampanga.
Yes, dyan naman sa Bacolor, San Fernando, Pampanga. <coughs> Excuse me po, kay kumpare lang lang ko dyan, kay kumare Marilyn ko dyan. Sa inaanak ko si Bibi Aya, mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan, pre, sa Bacolor, San Fernando, Pampanga. Yes. <laughs> Yes. Dyan naman sa Nueva Ecija mga guys, Cabanatuan Nueva Ecija mga guys, sa lahat ng mga kamag-anak ni Ludi Pauna Padilla ko dyan. Sila ni Bro Umil dyan, sila ni Regina Granta, si Ate Nili, sila ni Joyce dyan. Sa lahat ng mga kamag-anak ni Lodi Pauna Lodi Pauna Padilla ko dyan sa Nueva Ecija, Cabanatuan, sa Iloilo. Oh, mega mega big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat. Yes. Mega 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 big shout out na great Sunday morning sa agency mga guys. Ang agency ko mga guys na Seven Fleet Security Agency mga guys. Yes mga guys. Sa may-ari ng agency namin mga guys, si Ma'am Midi Lastica. Magandang magandang Sunday sa iyo ma'am. Asawa na si si Pando. Sa buong staff ng Seven Fleet Security Agency, sila ni Sir Erwin Luistro, kay Sir Arnel Villanueva dyan, kay Sir Serge Kalihan dyan, kay Sir Alfred Casino, kay Sir Justin Tindugan, kay Ma'am Marie Colgan, kay Ma'am Itil dyan, sa la, buong staff ng Seven Fleet Security Agency, mega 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 big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat mga ma'am sir. At sa mga ka five nine ko lima Golf, Sira, Sira Golf, sa mga nakaporto ngayon, sa mga D-Ship, sa mga night shift, sa mga nagsira Delta. Mega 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 big shout out na great Sunday morning sa inyong lahat dyan. Yes. Mega mega big mega big shout out na great Sunday morning sa Triple Papers Beta Plus mga guys. Yes, sa uh, mentor nila na si John Alcorcon. Sa Group Triple P Eternum, Group Triple P Team Hope, Group Triple P Actim. Sa Group Triple Survivor Philippines, sa upline namin si Abila Tubira. Sa team namin ang Team All In kay Christy Latigay. Apply namin ng Team All In si Christy Latigay. Mega mega big shout out na great Sunday morning sa iyo, Christy Latigay. Yes. Apply namin Team All In. Yes, sa nagbabagang balita mga guys. Yes. Patuloy pa rin mga guys yung bilangan mga guys kung sino talaga yung deserving talaga mga guys na upo sa pwesto natin mga guys, sa mga konsihal, sa mga congressman. Yes, sa mga mayor. Oh, yes. Sa balitang sport mga guys, yes, namamayagpag yung Nuggets ngayon mga guys. Oh, napakalakas ng Nuggets ngayon mga guys na pinapanood sa buong Pilipinas. Ang buo, <laughs> ang Nuggets mga guys. Sa sitwasyon ng panahon mga guys, oh, sa oras ngayon mga guys na six fifty ng umaga, makulimlim yung panahon natin ngayon mga guys. May mga patak-patak na rin pag-ulan mga guys, pagkidlat at pagkulog mga guys. Kaya sa mga papasok sa trabaho, lalo na sa mga nagko-commute, sa mga papauwi, huwag kalimutan magdala ng payong mga guys kasi uso na naman yung, uso talaga yung trangkaso ngayon. Yes, sa mga nagmotor single naman, mga ma'am sir, mga lalo na sa mga nag-grab, sa mga ano, sa mga rider, oh, mga hit and run yung mga rider sa Jollibee, lahat ng fast food. Dandahan lang sa pagmaniho mga ma'am sir kasi madulas yung mga kalsada natin mga ma'am sir. Di bali maliit sa destinasyon o sa pasok ma'am sir. Ang importante safe sa biyahe. Sa mga jeepney driver naman, sa mga tricycle driver, sa lahat ng mga pangpasahero, mga service, dandahan lang kayo sa pagmaniho mga ma'am sir. Yes, lalo na sa mga pangpasahero kasi hawak niyo yung buhay ng mga tao ma'am sir. Oh, nasa kalsada yung hanap buhay niyo, kaya dandahan lang sa pagmaniho mga ma'am sir. Yes. Yes, sa mga nasa tahanan ng mga yon, ate, kuya, mami, daddy, lola, lolo, nanay, tatay, uncle, auntie. Huwag niyo hayaan maglaro yung mga junakids, yung maliliit sa labas kasi sa nabanggit ko nga, nauso yung trangkaso ngayon. Baka maambunan sila o mainitan, mahina yung resistensya nila, kaya bantayan niyo palagi mga ma'am sir. Mm, kasi kung magka-trangkaso yung anak, mga apo niyo anak, tugtuan naman si John Lloyd Cruz. Mabibinta naman, mabibinta naman yung paracetamol niya at sa Biogesic. Sinusundan naman Vic Sotto sa ano niyang Neozep. Tubig at pahinga, hindi sapat. Mag-Neozep dapat. <laughs> Maraming maraming salamat mga ma'am sir sa panonood nyo dito sa YouTube channel ko mga ma'am sir. Ang YouTube channel yung mga Katughong Official Vlogs. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Yes, like, share, notification bell all para updated kayo mga ma'am sir sa mga bagong post ko mga videos, morning greetings Luzon, Visayas, Mindanao. Most especially sa ibang panig ng abroad. Nagbabagang balita, sitwasyon sa panahon, balitang sport. Dito lamang yan ma'am sir sa YouTube channel mga Katughong Official Vlogs. Maraming maraming salamat. Ulitin ko, mega mega big shout out na great Sunday morning sa lahat ulit. Thank you. Thank you. <laughs>